<laughs> Lando, matagal ko nang naririnig ang pangalan mo. Gustong gusto kitang gulpihin dahil maraming nilalang ang natatakot sa'yo. Huh? Huh?
Marami nang kumalat na kwento tungkol kay Ka Lando. Sikat na manggagamot mula sa lugar ng Quezon. Marami na itong natulungan. Kinatakutan ng iba't ibang uri ng mga elemento at nilalang, lalong-lalo na ng mga demonyo. Paulit-ulit na sinusuntok ni Haring Balaw ang lugar. Kaso nga lang, hindi masukat ang lakas ni Ka Lando. Ang buong akala ni Haring Balaw ay makukuha sa puwersa ang lahat ng bagay. Pero hindi. Iba ang pamamaraan ni Ka Lando.
Huh? Kung matagal mo nang naririnig ang pangalan ko, dapat alam mo kung ano ang aking katangian. Utak, Haring Balaw. Yan ang kulang sa'yo.